Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sasabak na ang delegado ng Pilipinas para sa nineteenth Asian Games sa Hangzhou, China. Nasa three hundred ninety-five na atletang Pinoy ang pinadala ng Pilipinas upang makipagtagisan sa iba't ibang larangan ng sports na gaganapin ngayong araw hanggang October eight. Kabilang na nga dito sina World number two pole vaulter E J Obiena at twenty eighteen Asian Games skateboarding gold medalist Margielyn Didal. Kaabang-abang din ang anak ni Richard Gomez na si Juliana Gomez na sasabak naman sa larong fencing. Habang sabik naman na magpakitang gilas para sa kanyang kauna-unahang Asian Games ang eighteen-year-old tennis prodigy na si Alex Eala. Sasabak din sa kompetisyon ang magkapatid na sina Pia Elizabeth Angela at Gabrielle Monica Bidaure na parehong gold medalist sa Archery Vietnam S E A Games noong twenty eighteen. Samantala, nag-umpisa na nitong mga nakaraang araw ang ibang laro kung saan nakapasok na nga sa semifinal si Joanie Delgaco ng Philippine Rowing Team matapos itong pumangalawa sa rowing semis. Nasungkit din kagabi ng Philippine Women's Football Team ang panalo laban sa Hong Kong sa score na three one sa opening ng Asian Football Game. Tiyak na ang pwesto ng Batang Gilas sa FIBA Under seventeen Basketball World Cup twenty twenty-four sa Turkey matapos nitong talunin ng Japan ngayong araw sa quarterfinal sixty-four fifty-nine ng FIBA Under sixteen Asian Championship. Pinangunahan ni Gilas Youth Guard Kiefer Alas ang panalo matapos itong makapagtala ng twenty-nine points, nine rebounds at three assists. Kakaharapin naman ng Batang Gilas ang koponan ng Australia sa linggo, September twenty-four para sa semifinal round ng kompetisyon. Binabantayan ngayon ng mga eksperto ang kumakalat na sakit na Nipah virus sa India kung saan dalawa na ang kumpirmadong patay sa naturang sakit. Ang Nipah virus ay nasa listahan ng World Health Organization na may potensyal na magsanhi ng global outbreak. Ayon kay infectious disease expert Rontgen Solante, nakukuha ang virus sa pagitan ng tao at hayop, partikular na ang paniki. Dagdag pa ni Solante na sa kasalukuyan ay walang gamot o antibodies ang naturang virus kaya mataas ang mortality rate nito na pangunahing tinatarget ang utak ng tao. Matatandaang noong twenty fourteen ang unang nakapagtala ang Pilipinas ng seventeen suspected cases ng Nipah virus at siyam dito ang namatay. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.